So ayun nga guys, naglalakad na pabalik ang mga pogi ng Naoki Kogyo des. So ayun nga guys, ang panibagong Lunes na naman sa inyo. So ayun, nandito na naman kami sa may supermarket. Dito na naman yung site namin. Ayan, si paring Ando uli ang kasama ko. Ganda na naman ang forma namin, oh. Parang ililibing eh.
Sa'yo, pre.
<laughs> So ayun. Ang akin ay
Tocha. Yata. Sa
yung pinakamasarap sa akin, pre. Ito, laki oh. one ninety. Na. Ano kaya? Hmm.
Ko.
Yato, may. Pwede ka. So, rice. So, ayan. Ito ang napili natin, no? Ah, fruit juice. Ang mga pogi ng Naoki Kogyo. Ayan. <laughs> Hey! Meow, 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 meow.
Haba ng pila.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ayun guys, no? Dito naman kami uli sa may super sari-sari store. Daming tinda dito guys. Ayun, no? Makikita nyo. Ayun pa si Kuya Japon. No? Nag-aayos ng mga stock. Ayan sila. Ayun, nakapila na kami dito at ang haba ng pila guys. Oh. So, sobrang haba ng pila, pang, pang pangatlo kami, no? So ayun. Dahil alas diyes na, merienda na, no? Bilis ng oras. Ganun talaga pagka masipag ka tapos busy-busy ka sa trabaho, sa sobrang sipag mo, hindi mo mamamalayan yung oras eh, di ba pre?
Hmm.
Oo pa nga.
O mabagal lang yung kasama mong trabaho.
<laughs> Ang bagal magtrabaho ng mga Japon guys, tapos babawiin sa hapon, tapos malilate kami ng uwi. Sobra-sobra na kami makauwi sa bahay. Kasi bagal na magtrabaho, oo. Kami lang nagpapabilis ng trabaho ng mga Hapon dito guys. Kung wala kami, mas lalo mabagal sila guys. Oo, hindi matatapos yung trabaho. Kasi sobrang O A nila talaga, oo. Yung, mm, yung konting ano lang, talagang, talagang, ano, ano nila, si,
Hindi sila maggambaro kagaya namin. Kapal pa ng mukha, pinagjujuice pa namin sila.
oh, sinisero-zero pa. Tapos, inuutusan pa kami bumili ng juice, di ba?
Tayo na nga bumili ng juice nila, tayo pa inutusan.
Kaya nga, ang kulit, ang kulit din eh, no? Pagbalik, sampalin natin ng juice yun.
Papatanggal ko, tatanggalin ko yung bonus ng mga yan.
Huwag mo sabihin bonus, baka malaman nila may bonus tayo. Baka ma...
Wala tayong bonus, sila tatanggalan ko sila ng bonus.
Ayun, ah, <laughs> so,
Kasi tayo nagbibigay ng bonus eh.
so, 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 so. Tayo nagbibigay ng incentive sa kanila, eh, no? So, ayun guys. Dito pa rin kami, nakapila na kami dito at tignan mo naman hanggang sa pag-punch, napakabagal nila. Pero okay lang yun kasi sinisecure lang nila talaga yung pinamili mo, no? Yung bihirang-bihira yan magkakamali, no? Ayun guys, mahaba na yung pila sa likod.
Diba? Pakyut pa si tatay eh. Tignan mo pre, sa likod, pakyut pa yan, oh. Eh, pakyut oh.
Wala lang buo.
Selfie ka muna. Ah, di ba? <laughs> Ayun guys, bayaran lang namin to tapos batsi na kami palabas. So ayun nga guys, naglalakad na pabalik ang mga pogi ng Naoki Kogyo des. Tignan nyo naman yung forma. Parang mga amo eh. O amo talaga.
O maamo, pag ganyan si amo.
O maamo pagka nandyan yung big boss. Parang mga aso eh. Ang tatahimik eh. <laughs> Pati mga, pati, pati mga Hapon eh.
Opa, hi, hi, hi.
Pagka nandun si Naoki boss eh, ah, parang mga aso eh.
Bang.
Hu, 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 hu. Ah, ganun eh. So ayun, tapang kasi yung amo namin. Putang galang amo yan.
Ay, Mike.
Pero, pero ganun lang siya. Mat, ano lang siya, magsalita. Medyo, <laughs> pero pang yakuza yung mga salita niya.
Pang Yakuza.
Pero hindi yakuza yun, nagpapanggap lang yun.
Tawag niya kay Salmo, Umay, Umay.
O, di ba? Oh, so ayun guys, no. Kaya mabait yung amo namin na yun kahit ganun yun. Kaya pinagpapasalamat namin yun kasi napunta kami sa mabait na amo, no. Hindi man kami sumasahod ng isang daan libo sa Japan or one hundred thousand. Hindi man kami sumasahod ng ganun kalaki, pero swerte naman kami sa naging company namin dito. Kasi hindi kagaya ng ibang company talaga na talagang binubuli yung mga Pilipino, no. May mga nababalitaan kami, yung mga kasama namin sa basketball. Pag nagkikwento sila, ganun, binubuli daw sila ng Hapon. Sa amin nung una, binubuli rin kami. Oo, binabaka kami, konero, aho. Pero kasi ang ginawa namin guys, nag-aral kami ng konti ng Nihongo. Konti lang inaral namin. <laughs> Yung mga tungkol lang sa trabaho. Tapos ginagalingan namin sa trabaho. Kunwari lang yung mga vlog ko nagkukupal kami sa trabaho. Pero hindi. Ang totoo niyan, magaling talaga kami magtrabaho. Ginagalingan namin, no. Kaya sa mga, mga naunang vlog ko na medyo kalokohan, hindi totoo yun, no. Siyempre, for the content lang yun. Ang totoo, mga nagtatrabaho talaga kami na mabuti.
Tapos pa na eh.
Kaya simula nung natuto na kami at nung marunong na kami sa bawat inuutos nila, naintindihan na namin, ayun, hindi na kami nabubuli, no. Sila na binubuli namin. Oo, guys, sila na binubuli namin kasi alam na alam na namin yung trabaho nila. Pero yung trabaho nila, kahit na alam na namin, minsan may mga salita pa rin sila na hindi namin naiintindihan. Kasi minsan, mabilis sila magsalita pagka alam nilang parang naka, ano mo na, na, na pipick up mo na yung mga salita nila, bibilisan na nila sa mga susunod na salita. So ayun, kaya hindi mo na maintindihan. Kaya magmimerienda na kami. At ang dami ko sinabi. So ayun guys, inom muna kami guys. Os!